Dai na nakapalag pa sa otoridad an tolong tulak nin iligal na droga sa ginibong buy-bust operation sa Purok Carnation, Barangay Ubaliw, Polangui, Albay. Nakua sa posesyon kan mga suspek an 342.170 gramo nin shabu, asin 129.413 gramo nin cocaine, na aaboton sa 3 million pesos an street value. An mga suspetsado enterong residente kan Parañaque City, asin nakipagtransaksyon sa nasambit na banwaan kun sain daing ideya an mga suspek na pulis na palan an saindang kaulay. An operasyon bunga kan sumbong nin saro subot na informant. Kasuodma kan nasangatan na nin kaso an mga suspetsado.
Initial pong transaction nila is yung operatiba po natin, kasama po yung confidential informant natin, nabibili po sila ng 50 grams na worth 120,000. So yun po ang unang transaksyon nila. Kaya po napapunta po ditong ito. Tapos sabi po nitong isang suspect natin na ito pong gay na 47 years old, kasi parang sabi niya gusto niya rin mag-adventure sa Bicol. Ang plano sana nito, pag upon ma-dispatch lahat ng item, parang magbabakasyon dito sa Bicol region kasi first time nga po nila makarating.
Napag-araman man na dati nang nakulong dahil sa iligal na droga an saro sa mga suspek, na liwat na naatubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Minor, yung minor po na isang 17 years old, nag-release po ang DSWD ng discernment. Kaya po lahat itong tatlo naplantaran na po ng demanda kahapon pa po through inquest proceedings.
Asigurasyon kan PNP, pigigibo ninda an gabos nganing makurtar an paglakop nin iligal na droga. Hinagad man kan otoridad an kooperasyon kan residentes na dakula nanggad an papel ngani magkadarakop na an mga padagos na nagagamit asin nagpapabakal nin iligal na droga. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.